May next project niya ba after Luna?
Movie muna ba?
Movie with Star Cinema.
Nag-start na ba kayo, Chard?
Hindi pa, hindi pa. With the movie, hindi pa.
Oo. Sinong director mo?
Wala pang final. Wala pang final.
Ano ba to? Triangle ba to? O...
Parang ganun.
With Angel and Angelica na, di ba?
Hindi pa sure yung casting as of now.
Ah, hindi pa sure si Angelica?
Ay, Hindi ko na si Angelica.
Angel, di ba?
Maiiba ba?
Parang may
Hindi ko alam kung dapat kung ako nagsasabi.
Ah, so may mawawala. Kasi Chard ang balita, Angel, Angelica, and
Eh, <laughs>
Ikaw,
Wala na si
you.
Oo,
Angelica.
So ano?
pero
story ko na kayo na, di ba da?
Wala na si Angelica.
parang naiiba yung casting.
Ah, wala na si Angelica.
Ah, na iba na.
Parang kami na lang ni Angel yata.
Wow. What was the last movie ginawa niyo ni Angel?
The last movie na ginawa namin,
Takbo, hindi na naalala.
Nabago ba yung story?
<laughs> medyo matagal na eh.
Parang
Hmm.
Tagal na.
Oh, so bali, Chard, ang tagal mo na rin gumawa ng movie.
In the Name of Love?
So may jitters ba? Pag
Hindi ako excited ako. Excited ako makagawa ulit ng pelikula kasi iba yung process ng pelikula eh. Nanamnamin mo yun bilang artista eh. So, excited. Ako, excited ako.
ay, working again with Angel, your ex,
Yes, working again with Angel, tapos new director, di ba? So, new
new studio.
Nalungkot ka ba, Chard, na nawala si Angelica kasi somehow ngayon lang di kayo magkakasama, di ba?
studio. Oo, syempre. Gusto ko rin siya makatrabaho, di ba? Pero I don't call the shots, so
Okay.
Pero,
Bye-bye.
oo. Wala pa namang final, so tingnan natin.
yung story ba na iba mula dun sa original na inano sa niya?
Ipipresent pa lang yung story sa amin after La Luna.
Okay, thank you.
Chard, pa-video lang.
Thank you.
Pa-video lang.